Bumangga sa isang puno sa Bucay, Abra ang isang pampasaherong jeep matapos mapaatras habang tinatahak ang paakyat na bahagi ng kalsada. Nasugatan ang karamihan sa mga sakay nito. Makibalita tayo kay Bridget Mayor ng GMA Ilocos.
Nasugatan ang 13 sa 20 sakay ng isang pampasaherong jeep matapos itong bumangga sa isang puno sa Bucay, Abra. Ayon sa driver ng jeep, pauwi na sila galing sa isang lamay nang mangyari ang aksidente. Paakyat ang kalsadang tinatahak nila noon. Bigla na lang daw umatras ang jeep at bumangga sa puno. Hindi raw kasi siya nakapag-change gear kaya nahirapan silang umakyat.
Eh nung kanabitin, hindi na, hindi, tsaka hindi ko madilim pa, hindi ko kabisado yung daan.
Maus-us pababa na ano siya, na bangga yung sasakyan namin. Buti nga sa puno tumama eh, kung hindi, bababa kami.
Ayon sa pulisya, accident-prone area ang lugar dahil paliko at pataas ang bahaging iyon ng kalsada.
Ti gasat na met ta adda ti kayo nga nakaatrasan na isu nga natinnag diyan ti rangkis.
Nakalabas na sa ospital ang 9 sa 13 nasugatan. Nagpapagaling pa rin sa Abra Provincial Hospital ang apat na iba pa. Bridget Mayor, Nagbabalita, Pilipinas.